Hi mga mi, samahan niyo naman po kami sa ganap namin ngayon sa aming bahay. For today's video nga, ayan nga, busy ang aking mga dalaga. Diyos ko naman, busy-busy sila sa mga ipit na ibinigay sa kanila. Diyos ko. Kaya ayan, busy-busy sila maglaro at magchika-chikahan dyan ng mami-mamihan. O, diba? Hindi ko na nga alam kung ano mga pinagsasabi ng mga anak ko. O, diba? Nagbo-voice over ako, may tumatawa pa sa tabi ko. Diyos ko. Ay, ayan nga, piling-piling magbabasa sila. O, diba? Kaya nga ayan, pinabayaan ko sila maglaro dyan at magchika-chikahan. Kunyari, mami-mamihan sila at kung sino mami sa kanila. Diyos ko, nag-aaway pa nga sila. Kaya nga ayan, wala yung isang bunso ko dyan dahil nasa labas nga. Kaya ayan, silang dalawa lang ang naiwan sa bahay. Diyos ko, hindi talaga mapirmi yung bunso ko dito sa bahay. O, diba? Kaya hindi ko lang alam talaga sa dalawang dalaga ko na to kung ano yung pinagsasabi nila. Diyos ko, hinahayaan ko lang sila dyan at binibidyoan ko sila para makita ko naman kung ano talaga ang dapat nilang gawin at kung ano dapat nilang laruin. Diyos ko, mami-mami, hindi nila malaman kung sino talaga ang mami sa kanilang dalawa. O, diba? Maliit nga talaga. Salamat!